Magpapahelp ako.
Magandang kaliwanagan sa inyong lahat, aking mga asitor. Kumusta po? Sa ikatlong balita po natin, eh talagang wala nang preno doon sa ikaapat. Wala nang preno yun, mga kapatid. At nawa ay mahanap na si Pagong. Ano po? <clears throat> Ano po nga masasabi nila? Anong masasabi nyo, mga anak? Bibiyahe na si Doc Pilar. At ako'y lulusob ang grupo ng Jojo Coblasa. Open invite po kami. Magandang kaliwanagan sa inyong lahat. <clears throat> Hanapin nyo lang si Pagong. Mga anak, mga sitor, tulungan na kayo. <clears throat> Kung saan yung may malaking puno na lumalabas ang mga ugat. Nandoon din ang siyang tunay na nagkwento. Ano ang sabi nyo doon? Pag nakaharap kayo doon, magandang kaliwanagan, diwata ng puno. Kapag kayo ay kinilabutan, mararamdaman nyo. Mapapanood nyo po sa live ang labanan ni Doc Pilar bukas po at hanggang sa ikalawang araw. Aktual po na labanan ito sa mga mapaglinlang na kalaban. Bibigay ng sakit tulad ng mga mangkukulam, mga maligno. Dahil kung alam nyo po, kung ako po ang pumunta roon sa Aklan, mga kapatid, kakalabanin ko pa lahat ng mga hindi mabubuting mga engkanto doon. Maraming maraming salamat sa mga nanonood, mga anak. Bibiyahe si Doc Pilar, hindi ko alam kung kailan kami makakabalik dito sa Maine. Meron na pong nag-invite sa amin. <clears throat> Mitrom Electrum.
Magandang kaliwanagan sa inyo. Patuloy lang po tayo nga magdarasal sa ating Ama sa Langit. Siya po'y nakagabay. Maaari kung bukas ng hapon ay matatapos na po yung ikaapat na kabanata o sa susunod na araw. Ano, at inagaan lang ni Doc Pilar sapagkat may pupuntahan. Magpatuloy lamang, magandang kaliwanagan din sa'yo. Joy Enriquez Abay. Magandang kaliwanagan, Jeneline C. Tolentino. Shout out po, Doc Pilar. Good afternoon po. Tet J. Habilionar. Open while I'm waiting my friends, my company. <clears throat> To go out na. Papunta na kami sa miles away. Mapagpalang magandang kaliwanagan, Doc Pilar. Miltron, Electrom, ganun din sa'yo. Jadi Vai, magandang kaliwanagan, Doc. Ingat po. Balot liwanag ang sabi nyo. Kapag may lumalabas na inyong mga mahal sa buhay, balot liwanag sa kalangitan sa'yo. Ganon. Para yung liwanag ng kalangitan ay siyang babalot, magiging safe yung inyong mga mahal sa buhay. Kung sakali po bang may sponsor na pamasahe nyo, willing po ba kayo na pumunta sa Aklan? Tanong lang po. Maaari din, kapatid, kami may grupo na siyang paparoon. Invite nyo po kami. Maaari din po, ano po. Gustong gusto ko din po na makatulong sa kapwa at open gamutan na din po doon. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out watching Saudi Arabia. Kim Shapar. Wow, yung mga taga-Saudian na mga yan eh. Patuloy lang na magdarasal sa ating Amang Liwanag sa kalangitan. Basta siguraduhin nyo ang inyong pagdarasal at pagtawag ay may langit, mga anak. Maganda po ba yung kwento kanina? Ano pong naramdaman nyo? Ano pong pagkakaintindi nyo kay Pagong? Kahit di naasahan si Pusa dyan. Basta hanapin na lang yung tinitirhan ni Diwata ng puno. Yung mga malaking puno doon. Na lumalabas yung mga ugat. Kapag hindi lumalabas yung mga ugat, ay doon. Una lang hanapin sa may mga nakadungaw daw po ang kanyang mga ugat, sabi niya. Baby An An.
Nawawalan po, Madam. Wala na si Pagong, dapat mangangamoy na.
Di ba nandyan? Wala. Nandito lang yun.
Hindi mo ba makinig ka sa kwento? Si Pagong anak, paano mangangamoy siya ay inilagay sa lupa. Hindi sinabi na ibinitin doon o binalandra na lang sa puno. Doc Pilar, lalong namamanid na daw po ang paa ng asawa ko, pati na ang balakang niya. Tinatawagan ko kayo kanina pero hindi ko kayo matawagan. Ano po? Teta Billionaire. Nagtututot lang yung inyong kwan. Samson Andrada. Gandang kaliwanagan. Kakalumbay. Shout out sa lahat ng may mga puno doon. Hanapin niyo po si Pagong. May isa. Gandang kaliwanagan sa iyo, kapatid. Na while I'm waiting my company to go in Samar Ilocos para makipaglaban, makipagdigma.